Ano ba yan? Ano? Magwi-winter na. Ready na natin yung mga gamit natin pang winter.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Ready na natin. Ito yung mga winter essential ko eh. Oh, kailangan may pala ka. Meron kang pantanggal ng snow. Yung pang ganyan, pang brush, malaking toothbrush. Tapos meron kang pangkaskas. Yan oh. Tapos, yun. Siyempre, grocery. Grocery bags. Para sa lamig pag nag-winter storm. Pag sobrang lamig na. Ayan. Tapos, ito pa. First aid kit. Ayan. Diba? Ah, ito pala yung France. Oh, Pranses. Basahin mo to, Rice. <laughs> Yun.
Kulang pa yun yung mga ano mo.
Oo nga. Lalagay natin.
Kandila, tsaka yung
Ay, yung pala. Wala dito yung mga kandila, ah, posporo, lighter, yun. Tsaka yung parang maliit na mangkok na, ano ba to? Ah, ano yung mami? Parang kasirola na maliit. Alam niyo bakit? Kasi pagka na-stranded ka at nawalan ka ng, ayun, gas, di ba? Wala kang source of na init, pwede ka magsunog dun sa loob. Di ba? Worse is worse na yun pagka nangyari sa'yo yun. Ah, yun. Tapos may kandila. Ayan, mamaya lalagay na natin yan. At yun, salamat sa mga comment nyo. At bubuhatin na namin ni Lani. <laughs> Si Lani. Yung ano namin. Tam.
Buhatin, may gulong yun.
Ah, may gulong ba yun? Teka lang. Ano yan?
Mari.
Yung mga ilaw? Oo, pinapatanggal sa akin ni Lani to, yung mga ilaw. Kasi daw, mag-i-snow na, baka masira. Eh, outdoor naman to, di ba? <laughs> Kaya mo naman pala mag-isa. <laughs> May gulong pala to. Ayun oh. Oo nga pala, pang mayaman na pala. Teka lang. Ayan.
Hindi, dikit natin dito.
Okay na yan. Dali matutumba doon. Nakadikit naman dito.
Oo. Oo, kasi kahit dito naman eh. Wala rin. Ayan, dito na lang. Yun, salamat sa mga comment nyo. Ayan. Kasi may nag-comment, no, ano? Hinangin daw yun, no? Oh, hinangin yung kanilang barbecuehan.
Hindi yung kanila.
Kaya yun. Ayan. At yun. Eto, tanggalin na kaya natin.
Hmm. Manipis ang
Malamig. Anong plus ba ngayon? Plus three? Plus three ba?
Hindi ko lang pero manipis ang jacket ko.
Ayun. Nakakalungkot na yung ano, no? Yung weather, no? Parang wala lang.
Bukas tanggal mo lang ano. Eh, may pasok ka nga.
Eh, pasok pa ako eh.
Hmm, hindi ko na ako mag-iisip.
Ayan.
Kasama din ako.
Yun lang pala. Nag, nag-jacket-jacket pa ako. Akala kasi namin, ako lang pala may kaakala. Bubuhatin, eh, may gulong naman pala to. Ayun. Kaya, ayun. Okay na yan siguro. Okay na to, mami, dyan, no?
Okay na eh.
Oh, okay na. Ayan.
Yun lang. Doon na ako sa loob.
Oh, yun. Yun nga lang pala gagawin natin eh. Eh, you know, mami, pasok mo pala yun. Yung mga ano, snake plant.
Ilabas mo na kasi yung ano, pinasok mo pa, patay na yun.
Yung
Hindi mabubuksan, sarado yung pintuan.
snake plant nga yun, no?
Kaya nga doon na ako sa loob.
Paano nga ipapasok?
Bubuksan ko yun, lalabas ko yung dati nila. Namatay.
Anong, hindi na buhay? Hindi siya nabuhay?
Pero may isa doon na buhay.
Oh, mabubuhay yan. Nakapiling mo lang yun. Pinasok namin kasi yung lanta na ano, na halaman.
Kunin mo yung isa.
Pero mabubuhay yan, huwag kang mag-alala. Ayan. Yan lang, isa lang naman eh. Yung snake plant, yan.
Ito, may tinusok.
Hindi. Nabuhay ba yung isang snake plant na to?
Oo.
Hindi kasi bala kong bumili ng snake plant para lalagay sa mga kwarto. Kasi nagre-release to ng oxygen eh. Yun, papasok namin sa loob. Wala bang insekto to? Wala naman. Kaya yun. Ayun pala. Meron na namang bagong balita. Grabe. Di ba kahapon, no? Kagabi, may balita na naman na matindi. Ngayon, balita na naman, malupit. Pag-usapan natin sa sasakyan. Ayan. Habang nilalagay ko itong mga winter paraphernalia ko. O, di ba? <laughs> Ready na natin. Ano na nga pala dito, ah?
Yung ano na, yung malapit na ang Halloween, yan o. May mga dekorasyon na. Kami, wala pa. Ay, wala pala. Hindi naman pala kami nagde-decorate sa Halloween. Ayan. Pero yung mga Canadian, yun, nagde-decorate sila. Pero may mga ibang Pilipino rin. May mga ibang Pilipino rin na ano, nagde-decorate ng ano, yung mga sa bahay nila, ng mga ganon. Sa Halloween. Kailangan kompleto tayo eh. Hindi pwede yung ano, yung kulang-kulang yung gamit mo pag winter. Yan. Hirap lalo na dito sa Saskatchewan. Eh medyo brutal ang winter dito, kaya sa mga papunta, ihanda nyo na yung sarili nyo. Sabi daw kasi ngayon eh La Nina. Maraming ano, maraming snow daw ngayon, tapos malamig. Sana hindi naman masyadong grabe, pero yun yung forecast ngayong winter na to. Kaya yun, kaya kailangan maghanda tayo. Lagi naman tayong handa. Pero syempre, kailangan mong kumpletuhin, siguraduhin na yung mga essential sa winter eh dala mo sa sasakyan mo. Hindi mo alam kung kailan ka mababalahaw. Yun ang, <laughs> yun ang nakakatakot, di ba? Kasi ang dami ko na nakita. Ang dami, sa eleven years ko dito sa Regina, Saskatchewan, ang dami ko nang naranasan na winter storm. Ang dami na ako nakitang nabalahaw, na stranded, kaya yun, kaya kailangan mag-ingat tayo at ihanda natin yung sarili natin sa parating na winter. Yun. Maglakad-lakad muna tayo. Sama ko kayo sa ano, dun sa may school. Yun. Nakita ko yung kapitbahay namin na Pilipino ah. Alam nyo ba, yung nakausap kong kapitbahay na Pilipino, ano, nakausap ko yon mga three years ago, nung bagong lipat kami. Tapos ngayon, hindi ko na siya nakakausap. Mga, <laughs> hindi ko na siya nakakausap nung, ano yung ano na yon, ah, mga taon na yon siguro. Yun nga, yun lang una't huli yata naming pagkakausap. Ayun. Pero nagtatanguhan kami. Lakad-lakad tayo. Ito yung school dito na malapit sa amin. Yan. Kailangan kasi minsan ano eh, sinasanay ko na yung sarili ko na ano, na maglakad. Mga ano, twenty minutes na lakad. Ayun. Para hindi naman mabigla kasi may sasalihan tayong basketball eh. <laughs> Last na laro ko yata.
Eight years ago? Ayun, eight years ago, baka, baka dun pa ako mag-collapse eh. Kaya sabi ko, kailangan na maglakad-lakad yan. Kaya yun, pagka ganito, lalakad-lakad tayo. Ayan. Para namang makaapat na baba lang, makaapat na baba man lang tayo, di ba? <laughs> Para naman ano, hindi tayo masigaw na, masigawan ng mga kakampi natin. Ayun. Hindi, papawis lang naman yan eh, papawis. Kaya, yun. Nakakatawa kasi ang tagal-tagal na natin hindi naglaro tapos maglalaro ulit tayo. Yung playground dito, no, di ba? Ito maganda dito sa Canada, eh, oh. Yung mga playground. Talagang ginagastosan nila. Ito yung school nila, ano, nila Dave tsaka Dylan. Ito, in-extend na lang to kasi dumami na yung mga estudyante. Oh, pahinga muna tayo. Ayan. Ah, yun, ano ba yung sasabi? Yun, yung sasabihin ko yung ano, bagong balita na naman na mainit-init pa. Ngayon lang din, ngayon lang din ni-release yung balita na yon na sa Ontario, hindi naman dito sa Saskatchewan, pero sa Ontario, yun sa mga pupunta ng Ontario o nagbabalak ng mag-international student sa Ontario, uh, twenty twenty-six fall, eh, lilimitahan na nila yung international student sa Ontario na medical, yung mga medical, medical courses. Ayan, bali pure taga Ontario lang yung tatanggapin nila. Ayan. Walang international students para daw yung mga graduate eh hindi daw aalis ng lugar nila. Kasi karamihan daw kasi international student, tapos pagka-graduate hindi na nagtatrabaho o hindi na nag-i-stay sa Ontario. Kaya yun yung parang countermeasure nila o plano nila sa twenty twenty-six fall na yun, limitahan na ng ninety-five percent ang mga international student. ninety-five percent yung, yung mga taga Ontario at five percent lang yung international student. Kaya medyo masamang balita para sa mga gustong mag kumuha ng course o program na sa medical sa Ontario. Yun, di ba? Parang nakakaano, nakakabahala yung mga balita ngayon. Pero yun daw yung sagot nila para lumakas yung ano nila, uh, retention ng mga estudyante na gumagraduate. Para daw yung hindi makahanap ng family doctor, eh makahanap na daw ng family doc, family doc, doctor. Yun.
'Di ba? Hindi natin alam kung ano pa yung mga sasabihin ng ibang probinsya. Kasi kaya ako nasabi to, kahit hindi naman ako taga Ontario, kasi yung iba kasi sumusunod. Na uh, yung mga probinsya, iba kasi sumusunod yan eh. Kaya yun, at least meron tayong heads up na, uy, bawal na pala sa twenty twenty-six sa Ontario. Pili na lang tayo ng ibang ano, probinsya, di ba? Kaya yun, uh, sana, sana uh, gumanda pa rin yung mga sitwasyon kahit ganito na iba't ibang balita yung mga lumalabas. Yan. Uh, tapos yun, yun lang. At uh, abangan na lang natin yung mga ibang balita pa na lalabas. Marama, malamang marami talaga yan eh. Tignan nyo kahapon, no? Kagahapon, kagabi. Di ba? Sabi ko, may lalabas na yan, malamang uli. Ayan, meron na naman. Pero hindi to ano, federal, Ontario lang. Pero di ba yung mga balita na mga pagbabago eh parang napapadalas. Ayan. Uh, ano pa ba? Yun, yun lang. Uh, baka kasi may magbalak sa inyo na pumunta ng Ontario at doon mag-aral ng medical, yan, uh, medical, yung program na medical doon sa Ontario, eh at least alam nyo, twenty twenty-six, eh five percent na lang na international student ang kukunin. Ayun. Ah, binasa ko nga yung mga comment eh. Ah, yun, makakaapekto daw yun sa ekonomiya ng Ontario kasi syempre babawasan yung international student, eh alam naman natin na times three o higit pa yata ang binabayad ng mga international student sa regular na student, di ba? Kaya yun. Tapos yung ibang comment naman sabi, bakit ngayon pa? Sana nung matagal pa ginawa na yan. Alam niyo yung mga ganon. Tapos yun, sa hanggang ngayon daw kasi yung iba hindi rin nakakakuha ng ano, medical doctor. Yun yung mga ikinagagalit ng mga taga Ontario na walang family do- doctor. Kasi nga tagal na daw nila doon, wala pa silang <laughs> family doctor. Napakahirap talaga humanap ng family doctor ngayon. Yan. Kahit dito sa Saskatchewan, sa Regina, mag-ano talaga, maghahanap ka talaga ng mabuti ng family doctor. Kailangan marunong ka magtanong o mag-ano, yung connection, mahalaga talaga yung connection. Yun, makipagkaibigan ka para at least alam mo yung connection, pakikipagkaibigan, networking, yan. Yun yung mga huwag niyong kakalimutan na dalhin dito sa Canada pagpunta nyo. Kailangan pala kaibigan talaga kayo. Ayan. Ayun, dumidilim na at isang ikot pa ako. Pagkatapos ko ng isang ikot, eh, uwi na tayo. Ayan. Ano lang, sinasanay ko lang yung sarili ko para at least isang ikot, dalawang ikot kada gabi para <laughs> hindi tayo hingalin dun sa sa sasalihan natin. Kasi ano eh, ah, yun, matagal-tagal na nga, di ba? Tapos baka bigla kang, sabi nga nila, baka bigla dun, sabi ko nga sa kanila, baka dun pa ako mag-collapse. <laughs> At saka, wag silang kabahan na Ano, yung magpupumilit akong pumasok. Kasi okay lang sa akin na ano lang, yung papawis-papawis lang. Ayan. Kaya yun. Ah, umpisa na natin maglakad papunta sa bahay. Ayan. Ay, ito pala yung bus dito, bus number two. Ayan. Bus number two. Yan yung dumadaan dito sa tapat namin. Yun. Ayun. Lakad-lakad. Uwi na tayo. Maglakad-lakad na tayo. Doon na lang ako iikot. Tapos, pabalik sa bahay. Sama ko kayo. Ayan. Siguro mga ano to. Mga hmm. Yan yun. May mga naglalakad-lakad din, di ba? Sa gabi. Parang ano yata nila yan eh. Pagkatapos ng dinner nila. Maaga, ewan ko lang, maaga mag-dinner yung mga Canadian, no? Yun ang napapansin ko. Ayan o, bus stop. Ayan. Ayan, maraming maraming salamat sa laging panonood. Ingat po kayo at tuloy lang ang pangarap dito sa Canada. Bye! Ingat!